Para po sa ating talakayan, narito ngayon sa studio si Ginoong Joel Tan Torres, dating Commissioner ng Bureau of Internal Revenue, at ngayon po ay partner ng Reyes Tacandong and Company. Good morning po, Commissioner.
Ay, good morning, Igan.
Ayan, welcome ho at uh, long time no see. Kamusta na? Kamusta na?
Ay, okay naman.
Okay.
Medyo nagtatrabaho ulit, no? After my stint as B I R Commissioner from twenty ten, balik ulit ako sa private sector.
Aha. Oo.
So ngayon, nag-advise sa mga kliyente.
Eto, minomonitor natin itong uh, nagaganap sa impeachment trial. Um, yung kapangyarihan po ng Anti-Money Laundering Council o A M L C ba- base sa batas, kasi lumilitaw na parang na-shortcut ho ba sa impeachment court dahil una, may Foreign Currency Deposit Act tayo na nagbibigay ng proteksyon, no, sa mga uh, dollar account. Yun ay kailangan ng court uh, order or waiver ng depositor, di ho ba? Mm. Pero dito sa impeachment, ang nirereklamo nung ilan ay parang na-shortcut. Uh, bakit to ang ombudsman eh nautusan ng A M L C at may tama ho bang na isa publiko yung isang dokumentong nakalagay na na strictly confidential for intelligence purposes only? Ano ho bang obserbasyon niyo doon na Commissioner?
Uh, well, yeah, uh, itong A M L C, no, yung, or yung Anti-Money Laundering Council, ay isang creation two thousand one.
No. Council. Ayan. Okay.
Uh, napakalaki ang kapangyarihan yon in terms of, uh, ayun nga, yung pag, uh, pag, uh, po-protect ng confidentiality, at the same time, monitoring itong na hindi makakapag-money launder uh, ang isang tao dahil sa mga unlawful acts.
Mm. Mm.
Uh, so nakasaad yan sa batas, sa mga regulations nila kung, uh, kung ano yung extent ng kapangyarihan nila.
Mm-hmm.
Now, ngayon, at, at issue, no, itong, itong mga information na, na nakukuha ng A M L C da, uh, galing sa bangko tungkol sa mga deposito, no, ng isang, uh, isang person.
Mm. Yung kakaibang deposito, di ba? Na sinisilip.
Uh, well, oo, yung kakaiba.
Oo.
No? In fact, ang, ang nakukuha ng information ng A M L C ay yung mga transactions sa isang araw na five hundred thousand or, or more.
Pataas.
Pataas yun.
Okay.
So, kung ang isang uh, depositor ng bangko na nag-deposit o nag-withdraw ng five hundred thousand or more, automatically required ng, uh, sa bangko na i-report yan sa A M L C.
Mm-hmm.
But hindi naman ibig sabihin na may, may problema yon o questionable yon, no?
O, i, i, o ill-gotten wealth yun, okay?
Oo, kasi may, meron talaga naman mga transactions na excessive o medyo malalaki, pero uh, uh, sinasubmit din yon, no?
Mm. Okay.
So yung A M L C, may, meron depository itong mga, mga information na ito.
Mm.
Now, ang, ang, ang tanong mo, iyan, kung pwede ba, oo, na shortcut ba, pwede bang i-release kaagad ng A M L C yan upon, upon the question, uh, uh, request, no, of a certain government agency, no, like, like Ombudsman.
Mm. Na-shortcut ba? Oo. Report, oo. Ng ombudsman. Oo. Ng ombudsman, oo, particular.
Uh, may two points of view dito.
Sige.
One, Uh, may sin- nagsasabi na dapat muna may court order bago makapag-release ng information o bago makapag-imbestiga yung A M L A C.
Order. Okay.
So, kung ayan at uh, titingnan natin, posibleng baka, ayun nga, na shortcut o hindi natupad to.
Okay. Hindi ba pwedeng korte ang ombudsman?
Ah, hindi. Ang maliwanag dito, I think it's the Court of uh, Appeals na, na mag-order to.
Okay. So dapat si Ombudsman uh, Conchita Carpio Morales humingi ng request ho ba sa Court of Appeals at ang Court of Appeals ang mag-o-order sa A M L A C na ibigay ang report sa Ombudsman. Ganun ho ba ang proseso?
Or it's the, maybe yung A M L A C ang maghihingi ng request, yes.
Ihingi ng court order bago ibigay kay... So kung wala ho yung presence ng court order, may violation po doon?
Well, that's one uh, point of view, no?
Okay.
Kasi medyo nakalagay yun sa batas uh, for certain situations o for nakalaan ng court order.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero meron din another point of view, no, na pwede din siguro i-consider na ina-allow naman na mag-share ng information o makakuha ng information ng ombudsman from A M L A C.
Mm-hmm. Pero sinasabi din ni Ombudsman Morales, eh, doon pala sa S A L N ng mga government official, mayroong pinirmahang waiver na para mabusisi yung aking S A L N ng isang government official.
Mm-hmm.
Tama ho ba yon?
Tama yon, no? In fact, ito yung, ito yung justification na pwedeng i-presenta na bakit pwedeng humingi naman ng information tong ombudsman sa A M L A C.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
No? May yung tinatawag na waiver na pinipirmahan uh, ng bawat government uh, official pagkagawa nila ng S A L N nila.
Opo.
Na sinasabi essentially na papayag ako na humingi, no, ang, uh, ng information ang ombudsman, even ang, ang, ang B I R, no, uh, uh, ng information uh, basta matungkol sa S A L N.
Okay. Okay. Commissioner, yung ano, maaari mo maipaliwanag sa amin yung tinatawag na transaction accounts tsaka transaction balances.
Okay. Uh, yeah, I think ito lumabas dun sa sa mga information na pinresenta ng A M L A C dun sa ombudsman.
Oo. Oo, na pinag-aralan ng Commission on Audit.
Oo.
Oo.
Ang, ang, ang transaction accounts, ito yung essentially yung mga bank accounts ni ng na, na, na in this case, no, ni uh, Chief Justice na na nakakuha ng information yung A M L A C base doon sa requirement na bawat bangko kung merong five hundred thousand or more uh, uh, na, na transaction sa particular account, in pesos yon.
Oo. In peso, no? Oo. Ito kasi in dollars, eh. Oo.
Oh, so i-convert lang yon, no?
Oo.
Uh, dap, dapat i-report.
I-re-report agad sa A M L A C.
So ito yung, I think synonymous yan sa bank accounts.
Accounts. Okay. Yung transaction uh, balances.
Okay. Okay, ang transaction balances, ito naman yung record ng movement, ng galaw Ibig sabihin, deposit, withdraw, deposit, withdraw.
Mm.
Sabi nga natin kanina, basta five hundred thousand pesos or more, o yung dollar equivalent, dapat i-report yan.
Mm-mm. Okay, nakikita yan dapat. Okay, yung cir- circuitous movement, uh, may something irregular. Ayan, yung pinapakita ni Ombudsman sa PowerPoint presentation, yung circuitous movement. Mm. May irregularities ba dyan kung sa isang uh, individual depositor?
Um, well, depende din, no? Kung sa, kasi uh, itong cir- circuitous uh, uh, mga transactions or movements, ito yung ibig sabihin nga deposit, withdraw.
Okay. Withdrawal.
Kung medyo malaki yan, uh, say running into millions of pesos per day, uh, pero hindi naman ginagamit sa, siguro sa reasonable na purpose, baka questionable yon. Saan kaya ginagamit?
Okay.
Bakit nagde-deposit? Bakit nagwi-withdraw na napakalaki sa in a span of a short period of time?
Oo. Okay. So, so kinakailangan na hiwalay na investigasyon kasi hindi sakop na impeachment court yung uh, irregularidad ng pagkakakuha eh.
But dapat imbestigahan yun.
Hindi ba sinasabi ni Senator Juan Ponce Enrile, regardless kung illegal ang pagkakakuha, this is an impeachment court eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So hindi to ordinaryong korte na uh, admissible, no, yung yung pagkuha po ng illegal na mga dokumento. So dito ho ba uh, masasabi natin na regardless of the amount, kung hindi pa rin idineklara sa S A L N ng isang individual, may parusa siya doon?
Well, uh, oo nga. Uh, uh, ito in, in terms of yung impeachment, no?
Opo.
O yung, uh, I think, kung, mm,
Kasi nang, oo. Yun ang tanong sa kanya eh, kay Chief Justice Corona eh.
mm,
Ngayon lumilitaw na may mga transaction ka sa bangko na in, in dollars pa uh, at hindi nagre-reflect sa yung S A L N, yun ang tinutumbok ngayon ng impeachment body.
mm, Oo. Well, ang, ang importante nga, uh, I think ma-determine dito, kung ano yung, yung year-end balance, kung, kung ano na yung uh, uh, na, na, nasa, nasa bank account, no, ng, ng, ni, ni Chief Justice, mm.
Year-end balance, okay. Mm-mm.
at kung na-report yon. Yung mga movements, uh, baka hindi at issue yon kasi ang uh, ang uh, as, as pointed out, no, ang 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 complaint pertains kung tama ba yung ni-report na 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 property sa asset sa year-end S A L N.
Okay. Mm-mm. Nakumbinsi ba kayo paano na nasuma total yung twelve million dollars?
Yeah, uh, well, I think uh, ito may yung tinatawag sa amin yung audit, may audit trail, no?
Okay.
Uh, may may ni-report ang bangko, so ibig sabihin tal- talagang may transaction yan, either deposit, no, pumasok.
May lumabas. Oo. Ano ba, ano pala yung fresh deposits? Ito yung uh, cash on banks o cash on hands o paano po?
Ah, hindi ko gano'n na, na pag, oo, but, ah, ah, but I think essentially ito yung bagong pera na na nadagdagan dun sa sa ah, bank account, no, sa bank balance.
Yung fresh deposits. Okay. Nadagdagan pa. Nako, okay. Sana po nalinawan yung ating mga kababayan, lalo na yung mga may bank, dollar bank accounts. <laughs> Dahil uh, ngayon ay gustong amyendahan na itong A M L C dahil uh, parang uh, mas nangibabaw pa yung ombudsman, no, sa kapangyarihan niya kumpara sa mas malawak pang kapangyarihan nitong A M L C.
Oo, I, I think dapat maklarify yan kung meron man amendments dito sa A M L C law.
Di ho ba? Oo. Okay, maraming salamat po. Yan po si Ginoong Joel Tan Torres, ang dati pong commissioner ng B I R, at yan ang ating naging talakayan. Magbabalik po ang unang hirit.